Magandang araw po. Welcome po sa ating My Farm Project. Gusto ko po kayong bigyan ng update tungkol dito sa aming mga alagang pato. Nung ako po ay nagsimula ng ah, farm project, meron po kaming dalawang pato, isang babae at isang lalaki. Awa mo naman po ng Diyos, sa kasalukuyan ay dumadami ang aming mga alagang pato. Ngayon nga po may mga bago kaming pisa. Masaya ako sa aking nakikita sa aming mga alagang pato sa ngayon. Sa ngayon po ay free range or nakagala ang aming mga alagang pato, hindi gaya nung dati. Dahil sa nakagala sila, anumang mga pagkain na pwede nilang kainin sa paligid ay nakakain nila. Walang tapon sa kanila. Dahil nasisimot nila yung anumang pagkain na ibinibigay sa kanila, maging yung mga tira-tira namin mga pagkain sa kusina ay nakakain nila. Mas maganda rin na naka-free range sila ngayon dahil nakakahalo sila sa iba naming mga alaga gaya ng mga manok at maging mga baboy. Ang obserbasyon ko sa kanila sa ngayon ay mas matataba sila at uh, mas masisigla kumpara nung ako po ay nagsimula na mag-alaga ng mga pato. Ang isang dahilan na masisigla sila at matataba ay nakakakain sila doon sa mga pagkain ng iba naming alaga. Gaya nga nitong barakong baboy na to. Hindi niya naman pinapansin itong uh, nakikikain sa kanya na isa sa mga alaga naming pato. Kaya ganon, itong pato na to sawa-sawa dito sa ano, dito sa pagkain ng uh, barakong baboy na ito. Mas maganda sila tingnan ngayon. Mas maigi pala kapag ka naka-free range ang mga alaga naming mga pato. Mas nakakatipid kami at mas nasisinop ang mga pagkain na available para sa kanila. Dahil sa ganitong setup, sa tingin ko ay mas masaya sila at masigla. Kaya patuloy ang kanilang pagdami sa kasalukuyan. Nagpaparami kami ng pato dahil bukod sa itlog ay masarap ang karne nila, lalo na kapag ka ginataan ang pagkakaluto. Ito po ang update ko sa inyo mga tagapanood ng My Farm Project. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at happy farming po sa ating lahat. Hanggang sa muli, regards po sa inyong lahat dyan.